Nasa halos 300,000 mga tsuper at operator ang makikinabang sa fuel subsidy ng pamahalaan. May ulat si Karen Villanda.
Dala ang higit 50 Pantawid Pasada card, nagtungo ang presidente ng Pasang Masda sa LTO Land Bank para ma-check kung pumasok na ang fuel subsidy. Ayon kasi sa LTFRB, ngayong araw na ang bigayan ng ayuda. Yun lang, wala pang laman ang Pasada card.
Well, umaasa pa rin ako baka within the day, yun siguro yung pagde-deposit lang o yung paglo-load sa Land Bank ng DBM, baka nagkaroon ng konting delay. Although, nabanggit ko na ating kagalang-galang na kalihim Jimmy Bautista na effective today, Wednesday, meron na. So, we will try it again by this afternoon.
Paliwanag ng LTFRB, na i-download na ang pondo ng fuel subsidy sa Land Bank at nasa bangko na kung kailan ito papasok sa Pantawid Pasada card ng mga operator.
Kung hindi pa man ho natatanggap, it's probably because the bank is taking a little time to process everything. Kasi there are about 1.36 million na beneficiaries. And you should understand, hindi naman po kaya ng Land Bank na sabay-sabay i-process yan. It takes time to process everything. But what we can assure you is that the money is already in the bank.
Sa 280,000 na PUV na makikinabang sa fuel subsidy, 50,000 na ang naipasang listahan ng LTFRB sa bangko at madadagdagan pa ito kada araw. Ayon sa LTFRB, sakaling magtuloy-tuloy ang pagtaas ng presyo sa diesel hanggang sa Disyembre, posibleng tatanggap muli ng ayuda ang mga operator at driver sa Enero. Gayunman, aminado ang mga driver at operator na ilang araw lamang ang itatagal ng 6,500 na ayuda para sa traditional at 10,000 piso sa mga modern PUV dahil na rin sa taas ang presyo ng diesel. Ayon naman sa LTFRB, bilang karagdagan sa fuel subsidy, didinigin na rin sa September 26 ang mga petisyong taas pasahe ng transport group na 2 piso at 4 na pisong taas pasahe sa jeep. Pero habang pinag-aaralan pa, posibleng magkaroon na ng pisong provisional increase sa jeep ngayong Nobyembre.
Ano bang magiging epekto nito? Pag magbibigay kami ng piso, 2 piso, o 3 pisong fare hike sa ekonomiya dahil ho lahat ng tao ngayon namamasahe. So what would it do? Would it trigger the prices of commodities in the market, which in the long run ho, affected din ho yung mga families ng mga driver? These are the things that we consider. And as to the timeline po, we will do this as fast as we can.
Karen Villanda para sa Bayan.